Ang Polish na subsidiary ng Lockheed Martin, PZL Mielec, ay matagumpay na naihatid ang unang batch ng limang Sikorsky S-70i Black Hawk Combat Utility Helicopter para sa Philippine Air Force noong ika-16 ng Hunyo taong 2024. Ang mga helicopter ay inihatid ng isang Antonov An-124-100 Ruslan Civilian Heavy Transport Aircraft at inilipad mula sa pasilidad ng PZL Mielec sa Poland patungong Clark Air Base sa Pilipinas. Isang order para sa 32 S-70i Black Hawk helicopter sa Combat Utility variant ang ginawa noong 2021 ng Department of National Defense, DND, ng Pilipinas bilang bahagi ng 31 Philippine pesos and 75 centavos billion, 577 United States dollars and 30 cents million, na kontrata sa PZL Mielec. Ang proyektong ito ay bahagi ng programa ng modernisasyon ng militar ng Pilipinas sa ilalim ng Horizon 2 phase nito na sumasaklaw sa mga taong 2018 hanggang 2022. Nauna nang inanunsyo ng DND na ang PZL Mielec ay maghahatid ng 5 units sa 2023 at 10 units bawat isa para sa 2024 at 2025, at ang natitirang 7 units pagdating ng 2026, bagamat ito ay maaaring i-push back ng hindi bababa sa isang taon. Nakatanggap na ang Philippine Air Force ng paunang 16 na unit ng S-70i Black Hawks mula 2020 hanggang 2021, bagamat isa ang nasangkot sa nakamamatay na pag-crash. Ang PAF ay mayroon ding mas lumang S-70A5 Black Hawk helicopter na ginamit bilang Search and Rescue, SAR, helicopter at bahagi ng isang order noong kalagitnaan ng 1980s. Sa pagkumpleto ng paghahatid ng lahat ng 32 helicopter, ang PAF ay inaasahang magiging pinakamalaking operator ng Polish-built S-70i Black Hawk helicopters sa mundo, at inaasahan na ang PAF pati na rin ang iba pang mga serbisyo ng sangay ng Armed Forces of the maaaring mag-order ang Pilipinas ng mga karagdagang helicopter sa iba't ibang configuration kabilang ang Search and Rescue, SAR, VVIP, mga variant ng Special Operations, at karagdagang Combat Utility Helicopter.